Patuloy ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon sa kabila ng mga suliranin na kinakaharap ng bansa, parehong domestic man at overseas. Sa kanilang paglago ay bahagya naman na bumagal ang pag-usad nito batay na rin sa pagtaya ng mga ekonomista at mismo ng gobyerno. Batay nga sa data, lumago ang gross domestic products ng 5.2% sa ikatlong quarter ng taon, ngunit bahagya naman itong bumaba para sa expansion mula naman sa nakaraang quarter dahil sa umabot sa year-to-date average na 5.8% lamang. Nangangahulugan ito, mga kabombo, na hindi naabot ng gobyerno ang inisyal na target at sinisikap naman ng pamahalaan na mapalago pa ang ekonomiya ng Pilipinas para sa mga mamamayang Pilipino, lalo na sa huling bahagi ng taong ito.
Kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng himpilan. Dako tayo sa may bahagi ng Senado sapagkat itong pagtanggal ng purchase booklet bilang requirement ng mga senior citizens sa pag-avail nga nitong 20% discount, ikinalugod ho ng ilang senador. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo JC Galvez.
Madali nang mapakikinabangan ng mga senior citizen ang kanilang benepisyo matapos alisin ang purchase booklet bilang requirement para makakuha ng diskwento sa bibiling gamot. Itong sinabi ni Senador Ramon Bong Revilla kung saan anya, welcome development ito para sa Department of Health. Nitong Lunes, naglabas ng utos si Health Secretary Teodoro Herbosa na tanggalin na ang mga purchase booklets. Sinabi ni Herbosa na ang pag-aatas sa mga senior citizen na magpakita ng mga purchase booklet upang makakuha ng 20% discount ay pahirap lamang. Ayon pa kay Revilla, bawas intindihin na rin ito para sa mga matatanda.
Maganda itong ginawa ni Secretary Herbosa. This is a welcome development. Bawas intindihin para sa ating mga seniors, no? At liban na kailangan pa nilang sadyain ang pagkakuha ng mga booklets. Minsan kasi nakakalimutan nilang dalhin yan at nami-misplace. Kaya hindi na nila minsan na napapakinabangan yung discount. Because of this, our seniors can more easily avail the benefits due them, no, under the law. Kaya yan, mapapakinabangan nila. Kaya mabuhay ang ating mga senior citizens.
Very good naman para kay Senadora Loren Legarda ang ginawang hakbang na ito ng kagawaran kung saan hindi na sila mahihirapan pang makakuha ng diskwento. Anya, malaking tulong ito para sa mga indigent senior citizen para sa maayos na pagpapatupad ng batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!